Ang bilis kasi.
Nag-iiba?
Wala, malakas na yung ulan. Madilim, madilim na. Ipasok ko na yung ano, mga softdrinks. Dali, pasok natin.
Boko, magkapares lang kayo ng sagot.
Pasok natin.
Sagot. Ito po
Hold, oh. Dali, pasok natin. Dali, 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 dali. Oh, alis, alis, alis.
Where's the Luy?
Alam ko, te!
Bye!
Alam ko, te.
Dali, dali, dali. Pasok na, pasok na.
Uy, ano? Dapat pag nabagsak yan eh, no? Kala mo may pambayad ka. Kaya nga hindi ko tinuloy eh.
Oo nga. Kala mo itutuloy niya.
Dali, alis, alis, alis ka dyan.
Bobo na ito,
Kasi hindi makita yung ano, pogi mo. Yan, Yan.
Hindi ka nagre-reverse?
Yo!
Kanina, yo-yo ka ng yo. Tignan mo sa kanya.
Sugat mo nga eh, dito.
Try mo magpakurot sa kanya.
Ha? Wala akong katulong.
Di na, di kaya yan.
Kaya pang kaya, suntok, tadyak, lipad sa langit.
Eh di Eh di magbakasyon ka na sa Bayarugo.
Hindi ko alam, ba't ito? Okay lang.
Ah, mabigat! Dali, dali, dali. Eh, buhatin mo na pababa.
Dali nga. Ikaw.
Yeah! Wala na. Ah! Ah!
Tama ka!
Huwag ka, hindi kasya yan. Usog ka
Hindi mo kaya eh, no? May kwintas ka na tuloy. Dito to, di ba may kwintas na siya?
Bakit kita?
Kulay black. Red black. Totoo naman yung kwintas ko. Dala-dala ko.
Pero dala mo yan, libag.
Libag! Libag! Kwintas to!
Hindi to libag. Sinasabi na ang kwintas ko kanina eh.
Hindi nga to, hindi nga to libag.
Libag yan, be. Sana umulan! Sana Magasaan!
Gago.
Kung ano-ano mga pinagsasabi. Saan kayo?
Reply.
Uy, ganun pindot dito. Sana umulan!
Malamig, malamig yung hangin. Ah, makulimlim. May mga kulob.
Ano ba yan?
Lakas ng kulob kanina. Ay, grabe.
Kaso nga lang,
Kahit ganun lang yung binuhat ko eh. Pero hindi dapat yon ang binubuhat ko. <laughs>
Pero nga ako.
Okay, guys. Bye-bye.